Buong mundo ay nakatutok sa labanang nangyayari sa pagitan ng Israel at ng mga militanteng grupo sa Gaza o mga militanteng Palestino na kung tawagin ay Hamas. Matagal nang may alitan ang Israel at Gaza, ngunit nitong October 7, sumiklab ang digmaan dahil sa umatake ang Hamas sa Israel na kumitil sa mahigit 1,000 mga Hudyo. Tumindi ng tumindi ang labanan noong gumanti ang Israel at pinalibutan nito ang Gaza at kumitil ng libu-libong buhay. Kasama na ang ibang mga lider ng Hamas, hindi rin maikakaila na may mga sibilyang nadamay. Maraming mga bansa ang gumawa ng humanitarian aid at nanawagan ng ceasefire para magkaroon ng kapayapaan sa Middle East. Marami ang mga naniniwala na kung sakaling tumagal pa ng tumagal ang digmaang ito, ito ay lalala ng lalala at maaaring humantong sa tinatawag na World War III. Ito ay dahil sa tinatawag nating Allied Nation, maraming mga kaalyadong bansa ang Israel. Number 1 dyan ang USA, France, UK at marami pang iba. At hindi rin natin maikakaila, ayon sa mga report, Iran ang number 1 supporter ng Hamas. At may mga balita rin, ito ay ayon sa anak ng Hamas na si Musab Hassan Youssef. At ayon sa mga balita na lumabas, ayon sa anak ng Hamas na si Musab Hassan Youssef, isa sa mga nagfa-fund sa Hamas ay ang Qatar, ang China at ang Russia. Ang ibig sabihin nito mga kaibigan, na kapag tumagal pa ang digmaang ito, hindi lang ito magkampi-kampi sa pamamagitan ng mga salita, kundi ito ay magkakampi-kampi sa pamamagitan ng aktwal na paglusob sa mga bansang kinakalaban ng kanilang kakampi. Kaya nais ng karamihan na matigil na ang gyerang ito. Samantala nagkaroon naman ng 4 na araw na tigil putukan. Ito ay dahil sa pagkakasundo ng Israel at ng Hamas at magpakawala ng mga prisoners ang Israel, gayon din ang Hamas magpapalabas ng mga bihag nito. Ngunit alam niyo ba mga kaibigan na kahit noong unang panahon nakatala sa Biblia ay matagal nang may giyera ang Israel at ang Gaza. Kung inyong nakikilala si Samson, si Samson ang tinaguriang pinakamalakas na tao sa kasaysayan ng mundo. Siya ay naging isang judge ng Israel. Namumuhay noong 1200 BC.
Siya ay anak ni Manoah mula sa tribe of Dan. At ang kanyang ina ay hindi pinangalanan sa Biblia. Noong magpunta si Samson sa Gaza, ay nais nilang ipapatay si Samson dahil itinuturing ng Gaza na kalaban nila ang Israel at si Samson. Samantala, nakahanap naman ng pag-ibig si Samson kay Delilah na taga Sorek. Ang Sorek ay border sa pagitan ng Israel at ng Philistine. Ayon sa Book of Judges, chapter 16, verse 1 at patuloy-tuloy, ganito ang nakasulat. At naparoon si Samson sa Gaza at nakakita roon ng isang patutot at sinipingan. At ibinalita sa mga taga-Gaza na sinasabi, si Samson ay naparito at kanilang kinulong siya. At binakayan siya ng buong gabi sa pintuang bayan at tahimik buong gabi na sinasabi, maghintay tayo hanggang magbukang liwayway, saka natin patayin siya. Ayan, maliwanag sa talatang ito mga kaibigan na binabalak ng mga taga-Gaza na patayin itong si Samson. Si Samson ay taga-Israel. Kaya sa history ng Israel at Gaza, ito ay hindi lang ngayon nangyayari, maging sa Biblia ay pinag-uusapan ang Israel at Gaza. At si Samson ay humiga hanggang hating gabi at bumangon sa hating gabi at humawak sa mga pinto ng pintuang bayan at sa dalawang haligi at kapwa binunot pati ng sikang at pinasan sa kanyang mga balikat at isinampas sa taluktok ng bundok na nasa tapat ng Hebron. Talagang napakalakas nitong si Samson sapagkat ayon sa talatang ito, binunot niya mga kaibigan ang sikang ng pintuang bayan at ito nga ay kanyang isinampas sa taluktok ng bundok na nasa tapat ng Hebron. At nangyari pagkatapos na siya'y suminta sa isang babae sa libis ng Sorek na ang pangalay Delila. Sa Ingles ay tinatawag siyang Delilah. Ang Sorek, ito ay matatagpuan sa border sa pagitan ng Israel at ng Philistine. Ginamit ng mga Filisteo si Delilah upang kanilang mapag-alaman kung saan nanggagaling ang lakas ni Samson upang madali nila itong mapatay. Maraming mga pagkakataon na hindi sinabi ni Samson ang tunay na pinanggalingan ng kanyang lakas. Kaya noong siya'y atakihin na ng mga Filisteo ay hindi sila nangananaig rito. Subalit dahil sa pag-ibig ni Samson kay Delilah, dumating sa punto na kanyang ipinagtapat ang sikreto ng kanyang lakas at ito nga ay nanggagaling sa kanyang mahabang buhok. Pero actually mga kaibigan, hindi talaga buhok ang sanhi ng kalakasan ni Samson. Ito ay galing sa power of God, the God of Israel, the God of Isaac, Abraham and Jacob.
Ginamit lamang na instrumento ang kanyang mahabang buhok sapagkat si Samson nga ay isang Nazarene. At nang maipagtapat na niya ang kanyang sikreto, ay hinuli siya ng mga Pilisteo. Verse 21 ay ganito ang sinasabi, "At hinuli ng mga Filisteo at dinukit ang kanyang mga mata at inilusong nila sa Gaza at tinalian siya ng mga pangaw na tanso at siya'y gumiling sa bilangguan. Gayon may nagpasimulang tumubo uli ang buhok ng kanyang ulo pagkatapos na siya'y maahitan. At nagpipisan ang mga pangulo ng mga Filisteo upang maghandog ng isang dakilang hain kay Dagon na kanilang Diyos at mga galak, sapagkat kanilang sinabi, ibinigay ng ating Diyos si Samson na ating kaaway sa ating kamay. At nang makita siya ng bayan, ay kanilang pinuri ang kanilang Diyos, sapagkat kanilang sinabi, ibinigay ng ating Diyos sa ating kamay ang ating kaaway at ang mangwawasak sa ating lupain na pumatay sa marami sa atin. At nangyari nang masayahan ang kanilang puso na kanilang sinabi, tawagin si Samson upang siya'y ating mapaglaruan. At tinawag nga si Samson mula sa bilangguan at siya'y pinaglaruan nila at kanilang inilagay sa pagitan ng mga haligi. At sinabi ni Samson sa bata na umaakay sa kanya sa kamay, ipahipo mo sa akin ang mga haliging pumipigil ng bahay upang aking mga hiligan. Ang bahay nga ay puno ng mga lalaki at babae, at ang lahat ng mga pangulo ng mga Filisteo ay nandoon. At sa bubungan ay may 3,000 lalaki at babae na nanunood samantalang pinaglalaruan si Samson. Ayan, imaginin mo kung gaano kalakas itong si Samson. May 3,000 lalaki at babae sa bubungan. At tumawag si Samson sa Panginoon at sinabi, O Panginoong Diyos, idinadalangin ko sa iyo na alalahanin mo ako at idinadalangin ko sa iyong palakasin mo ako na minsan na lamang, O Diyos, upang maiganti kong paminsan sa mga Filisteo ang aking dalawang mata. Ayan, maliwanag na hinihingi ni Samson ang kanyang lakas doon sa Panginoon. Ibig sabihin, hindi naman talaga sa buhok ni Samson nanggagaling ang kanyang lakas. Ang buhok ay parte lamang ng ating katawan, subalit ang siyang nagbibigay ng lakas, pati na ng ating buhay ay walang iba kundi ang Diyos na manglilikha at makapangyarihan sa lahat. At si Samson ay pumigil sa dalawang gitnang haligi na pumipigil ng bahay at isinuhay sa mga yaon ang isa sa kanyang kanang kamay at ang isa sa kanyang kaliwa.
At sinabi ni Samson, "Mamatay nawa akong kasama ng mga Filisteo." At iniubos niya ang kanyang buong lakas at ang bahay ay bumagsak sa mga pangulo at sa buong bayan na nandoon sa loob. Sa gayoy, ang nangamatay na kanyang pinatay sa kanyang kamatayan ay higit kaysa pinatay niya sa kanyang kabuhayan. Ayan, marami palang pinatay si Samson ng mga Filisteo. Ito ay hindi niya magagawa kung wala ang tulong ng Diyos na kanyang kinikilala. Naalala ko tuloy ang mga Israelita sa panahon nating ito na bago nila salakayin ang Gaza, may ginawang dalangin ang mga Hudyo. Ang Diyos na kanilang tinatawag ay siya ring Diyos na tinatawag ni Samson. At alam niyo ba mga kaibigan na ayon sa Biblia, ayon mismo sa Panginoon na nakasulat sa Biblia, ay pinarusahan nito ang Gaza sapagkat ang Gaza ay maraming kasalanan sa Diyos. Maliban sa ang Diyos na kinikilala ng Filisteo at ng Gaza ay si Dagon. Si Dagon ay isang fish god. Napakarami nilang kasalanan sa Diyos, kaya naman ayon sa Panginoon ay susunugin niya ang Gaza. Ayon sa Amos chapter 1, 6-8, ganito ang nakasulat. Ganito ang sabi ng Panginoon, dahil sa tatlong pagsalangsang ng Gaza, oo, dahil sa apat, hindi ko ihihiwalay ang kaparusahan sa kanya, sapagkat kanilang dinalang bihag ang buong bayan upang ibigay sa Edom. Ngunit ako'y magsusugo ng isang apoy sa kuta ng Gaza at susupukin niyaon ang mga palasyo niyaon. At aking ihihiwalay ang mananahan mula sa Asdod at siyang humahawak ng sitro mula sa Ascalon. At aking ipipihit ang aking kamay laban sa Ekron, at ang nalabi sa mga Filisteo ay malilipol, sabi ng Panginoong Diyos. Ayan, maliwanag mga kaibigan na dahil sa galit ng Diyos sa Gaza, kanya itong parurusahan. At ang mga Filisteo ay malilipol. Alam niyo ba mga kaibigan na ang mga Filisteo ay nanirahan din sa Kanaan? At ano naman ang Kanaan? Ang Kanaan ay tinatawag na Promised Land. Ang Promised Land, ito yung lugar na kung saan sinabi ng Panginoong Diyos kay Abraham na lugar na kung saan titirhan ng kanyang mga descendant. Ang Kanaan na Promised Land, kalaunay tinawag na Israel. Dito ay may mga nanirahan na Filisteo, subalit ayon sa Biblia, sila ay malilipol ayon sa Zephaniah chapter 2, 4 and 5.
Sapagkat ang Gaza ay pababayaan at ang Ascalon ay sa kasiraan. Kanilang palalayasin ang Asdod sa katanghaliang tapat at ang Ekron ay mabubunot. Sa aba ng mga nananahanan sa baybayin ng dagat, bansa ng mga Chereteo, ang salita ng Panginoon ay laban sa iyo. O Kanaan, na lupain ng mga Filisteo, aking gigibain ka upang mawalan ng mga mananahan. Ayan, maraming mga bersikulo sa Biblia na nabanggit ang Gaza. Dito nga ay pinatunayan na ang Diyos ay nagbibigay ng kaparusahan, lalo na sa mga taong hindi siya kinikilala bilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ayon din sa Zacarias chapter 9 verse 5, ang Gaza will live in sorrow. Makikita ng Ascalon at matatakot ng Gaza rin at mamamanglaw na mainam at ang Ekron, sapagkat ang kanilang pag-asa ay mapapahiya at ang hari ay mamamatay sa Gaza at ang Ascalon ay hindi tatahanan. Ang mga talatang ating nabasa at napag-aralan sa videong ito ay iilan lamang sa mga bersikulo patungkol sa parusa ng Diyos sa Gaza. Mga kaibigan, may nagsasabi na ang nangyayari ngayon sa Gaza ay parusa ng Diyos. Mayroon ding mga nagsasabi ito ay coincidence lamang. Subalit mga kaibigan, isang simpleng tanong lang ang aking iiwan sa inyo bago natin tapusin ang videong ito. Handa ka na ba sa tanong? In 3, 2, 1. Kung sakaling hindi inatake ng Hamas ang Israel noong October 7, may giyera kaya ngayon? Yan ang simpleng tanong. Maaring gamitin lamang ang ating comment section para sa inyong mga opinyon. Hanggang dito na lamang muna ang videong ito. Maraming maraming salamat sa panunood. May God bless you. Goodbye.